Ang laki pala ng damage dito sa Albay.
Napabuntong hininga na lang si Pangulong Bongbong Marcos ng personal na makita ang aktwal na lawak ng pinsala na iniwan ng Bagyong Kristine sa Albay.
Ang dami ng flood control na ginawa eh.
Sa situation briefing sa Naga City Hall, pinulong ni P B B M ang kanyang gabinete at mga lokal na opisyal ng Camarines Sur at Albay. Sa Naga pa lang, umabot na sa isang bilyong piso ang pinsala ng bagyo sa infrastruktura ayon kay Mayor Nelson Legacion. Tingin ng Pangulo, epekto ng climate change ang nangyari sa Bicol. Kaya isa sa nakikita niyang solusyon ang pagbuhay ulit sa Bicol River Basin Development Program na unang proyekto noon ng kanyang ama pero tinigil noong nineteen eighty-six.
Walang forecast na ganito eh. Ito, climate change talaga ito. This, uh, this is all new. So we have to come up with also new solutions. Yes. Uh,
Nanawagan naman ng tulong sa Pangulo si Albay Acting Governor Imelda Bongao kaugnay sa illegal quarrying sa probinsya.
Talaga sa Bicol, out of the three, buwan during rainy season yan.
Isa raw ito sa mga posibleng dahilan kaya mas lumala ang pagbaha sa probinsya.
Sabi nila okay lang ang quarrying basta nasa tamang lugar. So, hindi ko alam kung nasa tamang lugar pa po ang uh, nangyayaring quarrying sa
Which quarry, quarry is that? Patignan natin sa D E N R.
Yes, please, Mister President.
Oh, but you have to give
Ayon kay Bongao, record-breaking ang binuhos na ulan ng Bagyong Kristine sa Albay sa loob lang ng isang araw dahil katumbas na ito ng dalawang buwang ulan. Kaya hindi nakakapagtaka na hanggang dibdib pa rin ang tubig sa maraming lugar sa Kabikulan. Kaya pahirapan pa rin ang paghatid ng tulong at pag-rescue sa mga binaha kahit limang araw na mula nang manalasa ang bagyo. Gusto naman ng Pangulo na iprioridad ang pamamahagi ng ayuda sa mga residente hanggang makabalik sila sa kani-kanilang mga tahanan. Ang mga wala namang babalikan, tutulungan daw ng pamahalaan na ma-relocate at mabigyan ng pabahay. Suma total, nasa walumpung milyong piso ang financial assistance na inabot ng Pangulo sa Naga City at probinsya ng Albay. Bago ang situation briefing, unang bumisita si P B B M sa bayan ng Bula na halos lubog pa rin sa baha. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.